Sobrang dami na naman po ng manok ay. Oh. Pare, bigas. Yun po yung iba oh. Pakadami na rin eh. Wah! Pakadami na naman po ay. Katataas ang lipad ba? Yung pa iba oh, nagtakbuhan na. Yan na yung mga manok na rin. Yan ang aaga po pala na yan ay. Napakaaga yung pa oh. Napakaaga po. Nandadali na naman ay. Saan kaya mo? Kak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 . Hmm. Ano po ating itik? May mga itlog-itlog po. May po din na natutukoy umitlog. Mangangapkap po tayo na itlog. Yun, isa. Atin po aalmusalin yan. Oh. Dalawa. Maigi po parang marunong din yung ano, manok. Ah, manok bagay, aring itik. Nakikisama sa atin kumbaga dito sila umiitlog. Oh. Asan na yan?
Pag po kasi umitlog sila ay sa ano, dami na namang uwak ay oh. Nananargit po yan ng ano, ng itlog. Ayos na rin dalawa. Mm. Itlog po uli ng itik. Ah, kapal naman ng uwak oh. Nananargit ho yan ng ano, ng itlog yan oh. Dami rin na yan oh. Minsan ay yung mismo ano ang kumbaga kasali natin oh. Katulad ho ng manok, kasali dito sa pag-ano, tapos aring uwak, kasali din natin sa pag-ano. Kumbaga nagiging balanse din po ba? Talaga. Bahala rin po itlog, lalagyan natin ng ano, ng anong tawag dun? Sibuyas. Yan oh. Ito. Yan na po yung ating sibuyas pati oh. Atin pong scramble itong itlog ng itik. Ano? Scramble po natin. Asin po.
Hintayin lang po natin uminit. Sariwang itlog. Fresh egg. Uh-huh. Hindi na ho nabuo. Gawa ho ng ano? Ng spring onion. Nga po. Ito tayo magsasalang ng ininit na tubig. Hmm. Kakape.
Ayun ho, kakain ho tayo. Yeah, shout out po muna pala. Shout out po muna tayo. Habang nagpapakulo. At ako ay magkakape. Init. Yan, kakape po. Kakain. Shout out po muna. Yeah, shout out po natin si ano oh. Nasaan na yun? Shout out kay Sherilyn Sirason. Shout out ka best friend. Shout out po natin si Marjorie Gabriel. Shout out po natin si Maria Lagrant. Watching from Vallejo, California. Shout out po si Helen Grace. Shout out po from Imus, Cavite. Shout out po natin si ano Mel Mapa Porino. Shout out po kay Beck to Pasio from Cavite din po. Shout out po kay Sophia Gabes. Shout out naman. Shout out po natin si Sione Cabello. Yung shout out po sa lahat. Kakain po. Ang ulam po natin ring fresh egg. Hmm. Yun nga po, sabi ko po sa inyo, pasalamat ako at umiitlog ba siya parang doon sa bungad na ng tubig. Oh. Ay pag po kasi tinanghali tayo, ay wala, wala na tayo talagang pag-aabutin. Wala na, kumbaga natuka na ng ibon. Oh.
Hmm. Kakape po. Eh, eh, magkakainit. Mm. Yung pong gusto saging, saging oh. Kaliliit lang ho. Mm. Hindi niya. Mm. Ah. Mm. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama na po yan. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.